Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Golden State Warriors naglatag na ng offer sa Utah Jazz para kay Lauri Markkanen, ang sinabi ni Buddy Hield tungkol sa GSW at ang magagawa niya ngayong kabilang na siya sa grupo. Yan ang ating pag-uusapan sa video nating ito, ngunit bago nga yan ay huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po. So bago ang lahat, unahin muna natin itong balitang Franz Wagner, balik Orlando Magic na nag-agree ng 5-year $224 million max rookie contract extension. So grabe, malaki-laki na nga na kontratang ito para sa isang baguhan pa lang sa liga. Well-deserved naman din talaga ng malaking sahod ang batang ito kasi walang birong halimaw rin siya maglaro. Na talagang makikipagsabayan sa mga veteranong manlalaro na sa liga, at sa mga hindi pa nakakaalam, siya ay kinokonsiderang best player na nagmula sa bansang Germany since Hall of Famer Dirk Nowitzki, mga kaibigan. So masasabing bihira ang bitbit na talento ng batang ito. Ngayon ay dito na tayo sa sinabi ni Buddy Hield sa kanyang latest interview, mga kaibigan, nang matanong ito tungkol sa kung ano nga daw ba talaga ang aabangan ng maraming fans. Ngayong kasama na niya si Curry sa Warriors next season na parehong namuno ang dalawa sa NBA 3-point shooting sa last 5 season. Na kung saan ani nga dito ni Hield na kumbaga excited na nga raw siya sa Warriors, ani niya babalik sa tuktok ang Gold-Blooded o sa finals at tutulungan nga raw niya na gawin ito sa susunod na season. Dagdag pa niya, mas excited siya sa GSW dahil nga may mga kilalang matinik na mga manlalaro sa grupo, dito mas matututo pa nga daw siya kay Steph. Binanggit pa niya sina Draymond Green, Andrew Wiggins, at isang championship caliber team nga daw ang Golden State Warriors. Ito po ang sinabi ni Buddy.
Go there and I go to the city that let them know that I'm a kid that loves playing. Just want to go there and win, and try to get them back on the top and help whatever I can do to help to get them back on top. And it's fun, man. Basketball, they made the game so easy over there. So hopefully, being with Steph, I can be able to watch him and learn from him, and just learn from all the guys, the key guys like Draymond, Wiggins, and be on a championship caliber team.
So grabe kayo mga kaibigan, naniniwala ba kayo na mas malakas ang Warriors sa susunod na season ngayong kasama na nila si Buddy Hield? Mag-comment lang po. Samantala tumungo na tayo dito kay Lauri Markkanen sa Golden State Warriors, so tuloy na tuloy nga ang napakainit na storyang ito. Na kung saan ayon sa maraming report ngayon, ay naglatag na ang Warriors ng matibay na offer nila para sa Utah Jazz para makuha na nila si Lauri Markkanen. Ayon dito, mostly at maraming future picks po ang isinama ng GSW sa package offer to get Markkanen. Pero yun nga mga kaibigan, ilang beses na nating sinasabi ito, na talagang hindi madaling makuha ang Utah Jazz big man. Nasa ngayon pa ay madaming naglalabas ang mga bagong report na sumali at malaki na rin raw ang interest ng kuponang Miami Heat kay Markkanen.
Na alam naman po nating lahat na malaki din ang interest ng San Antonio Spurs kay Lauri. Kaya talagang pagandahan na lang po ng offer dito para tuluyang makuha siya, kumbaga pakitang gilas sa paglatag ng magandang offer para maikasa na. Kung matuloy ang Lauri Markkanen sa Golden State Warriors, ay kamot ulo kahit walang makati ang kalaban next season sa kanilang samahan. Kayo mga kaibigan, ano naman ang masasabi nyo kung tuluyang makuha nga ng GSW si Lauri Markkanen? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.